Ayan, karga.
Dito kami dadaan sa kabila mga kamamay at may tubig pala doon. Hindi kami makakalusot ni Otoy. Baka matagay natin, hindi na natin mataas ano. Medyo mataas yan. Dito na kami sa sigurado sa may labas para makapunta kami kay Madam Lucila. Dito kami kay Madam Lucila. Sabi, si Madam M pero ang pangalan Lucila. Sabi, Madam M, Madam Mayra. Nakapagkape na si nanay, tubig. Nakapagkape na kami, libre na, saka eh. Nagkape na at saka nagtubig yan.
Kukuluan siya ng mga sa kape.
<laughs> Kaya tayo kag-aaral bumiyahe. Maagang gumising. Tapos kasama rin yung pamimili ng bigas at pamimili ng sekretary. May nabola pa raw kanina, Lola. Hindi na kami sa labas mga kamamay at hindi kami sa kabila lulusot para doon na mismo kina Madam M, ang Madam Lucila ang aming tagos.
Madam E.
Aba, ayaw talaga magbigay. Oy, magbigay naman. Game. Yeah.
Ano nasa ano, bungot.
Ala. Kanya-kanyang suki kasi yan. Ay, ganyan din naman. Mapapagod. Iikutin mo lahat, ano?
Mm.
Ibig ang magiging differential, 5 piso, minsan mas mahal pa. Mapapagod ka lang eh. Mabuburukoy ka lang sa kaiikot.
Tatagal pa.
Tatagal ng tatagal eh. Tapos iba't iba pang yun nakauna.
Kaya tayo, ako tayo dati, nakakauwi kaya nasa ano na. <laughs>
Ay, hindi. Ayun naman eh, marami kaming karga. Magkakaibang tao.
Ah, ah.
Kaya matagal. Kanya-kanyang pili, tapos kanya-kanya pang pakarga. Eh, kaya matagal.
Minsan no, pagka na ano ng biyahe dito, mga limang biyahero ang magkakasunod dito.
Dito?
Mm.
<laughs> Ay, kaya kamada ko sino una ibababa na.
Mm.
Kasama sila, o ikaw lang.
Masakit sa ulo.
Ikaw lang.
Minsan no, may kasamang isa, pero sa akin yung karamihan.
Ikaw lahat ang pipili.
Mm.
Ayan, malapit na tayo rito. Dito tayo dumaan sa kabila. Makikita na natin si... Makikita na ni Madam si...
Dynasty.
Makikita na ni Madam J si Madam M.
Paano masabi?
<laughs> Ang pagtatagpo.
Dali, dali. Umiyak.
Sa rice mill?
Ah, sa rice. Hindi, napunta na siya sa atin.
Nga ngayon mo nakita ang kanyang baluarte.
Nagpunta na siya sa atin.
Ay, baluarte mo ang taytay, baluarte niya ito. Iyon, tondo akin ng Cavite.
Yeah, hulog.
Nigay ng labas. Hindi ka nga muna.
Ay, Paalis pa lang daw si Bernie.
Palis pala ang. Hindi naman alam ni Madam Lucila na. Ayan.
No.
Ni Madam Lucila na tayo narinig na. Are, ang kina Madam Lucila ang unang are. Yang may truck na yan.
Apo na.
Ah, puno!
Ano?
Oo. Talagang loko.
Ay, paparada.
Wala tayong paparadahan din eh. Hindi, bibigyan tayo dyan pag nakita tayo ni Madam Lucila. Tayo din muna sa may gilid.
Hindi okay. Oo, mataas ang isa.
Tayo bababa muna. Ayun. Nasiraan pala.
Nasira pala.
Tayo bababa muna rin eh. Tayo manggagahok.
Sino ka?
Eh, si Apple yan eh.
Yan ay yung sili.
Bay na dyan si Apple. Tara, baba. Dito na kami mga kamamay.
Si Apple yun?
Na kay Madam Lucila na kami. Tara na. Nabibilang mo ga? Ayos. Nagbababa pala rito MCL. Ano ngayon yan? MCL. Si Apple yun eh. Yan. Nandito na kami.
Ano, sigurado.
Oo nga. Eh, hindi naman MCL yan. Si Apple.
Ay, good morning!
<laughs>
Wala akong binigyan ng partida. Grabe ka naman.
Oo, lalaki.
Oo, sili, papaswerte.
Sana all, malaki pa ang sili.
Ang laki ng sili ah.
Dito na ako kumukuha ng init kaya.
<laughs>
Kaya nga ng hat.
Sana all, malaki.
Uy, saan kayo nakasakay? Motor?
Lakad, motor, nakamotor lang kami.
Hindi ka nakamotor kayo?
Oh.
Kaya ba? Hindi pa totoo, totoo.
Oo nga.
Hindi nga din. Ah, nakasakay na kayo sa truck niya.
Sabi ko si Madam Lucila. Diyan tayo kay Madam Lucila.
Oy, baka naka-video ko pasaway.
<laughs> Ayan na mga kamamay, nandito na tayo kay Madam Lucila. Ayan oh.
Darat.
Nag-aaral bumiyahe ng bigas si nanay. At tayo siya daw bibiyahe sa sunod.
Hindi mo lang binigyan ng partida ate.
Ayan ah.
Ah, ito talaga. Ang seryoso ka pala kay kasama.
<laughs> Alright, mamimili na tayo. Yan muna kayo, bye-bye.
Hindi nga niya.